Totoo nga bang meron pang mundo sa loob mismo ng ating mundo? Mga kaibigan, ito ay ang tinatawag na The Hollow Earth Theory. Ang tinuturong teorya sa paaralan ay meron daw apat na pangunahing layer sa loob ng ating planeta na tinatawag na inner core, outer core, mantle at crust na binase nila sa iba't ibang seismic waves at vibrations na sanhi ng mga lindol. Kaya lang noong eighteenth century, ayon sa isa sa pinakasikat na mathematician sa ating kasaysayan na si Leonhard Euler, ay meron pa daw mundo sa loob mismo ng ating mundo at ang daanan papasok at palabas dito ay matatagpuan sa North at South Pole. Noong nineteen forty-six ay sinubukang patunayan ng pilotong si Admiral Richard Byrd kung totoo nga ba ang teoryang ito at lumipad patungong Antarctica. Ang nakakapagtaka dito, nakasaad sa kanyang journal na meron nga daw silang nakitang isang malaking entrance sa North Pole na animo ay papasok sa loob ng ating mundo. At apat na taon lang ang makalipas matapos itong malaman ng publiko taong nineteen fifty, ay katakatakang binago nila ang ruta ng mga eroplano upang maiwasang dumaan sa North Pole at gumawa na lamang ng tinatawag na polar route. Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo ang tinatago nila sa lugar na to?